Hello, hello everyone. Magandang magandang umaga. Magandang magandang umaga. Sana lahat maging maganda. <laughs> Basta good vibes lang tayo. Think positive parati, guys. Yan. Huwag tayo magpasyadong maapekto sa stress. Libang-libang lang, guys, para maiwasan natin ang stress. Diba? Kain muna tayo, guys. Ayan. Habang nag-iisip ako kung anong bagay ang gagawin kong uunahin. Alam na, marami tayong ginagawa. So, baka sakali kung kakain tayo, makapag-isip ako ng tamang desisyon, <laughs> di ba? Kain po tayo, guys. Nagsiningag pala ako ng kanin at saka nag-ano ako ng sardines. Alam na umaga. Ayan, syempre di mawawala ng coffee. Alam naman ang coffee, yan ang pampagising, talagang, alam na pag hinahantok ka, ayan, uminom tayo ng coffee para mawala ng antok. Ayan, sabayan niyo ko, guys. Coffee, coffee tayo. Din, ano na, kung makikita mo talagang punong-puno na talaga. Alam na, pag umaga talagang nandun pa yung antok na antok ka, lalo na pag late ka talaga natutulog, di ba? Sarap lalo na pag ikaw nagtimpla yung gusto mo. Ayan, buti na lang meron pa akong natirang, buti na lang meron pa akong natirang ano, ang tawag doon, yung binigyan kasi ako ng, sandali lang guys, ayusin ko lang to. Binigyan ako ng yung kaibigan ko galing sa Middle East. So, ayan, pasalubong niya sa akin. Alam niya kasi mahilig ako sa coffee. Mahilig tayo. So, yun, binigyan ako ng coffee mate at saka coffee yan. Isang coffee mate at saka dalawang boteng ano, anong tawag doon, kape. Yung alam naman, imported, uy. <laughs> Yan. Kaya hindi muna tayo bibili ng 3 in 1. Alam na, pag wala na tayong ubos ng ganyan ng coffee, eh, babalik sa 3 in 1 na naman tayo, guys. Ayan, sige nga guys, kain tayo. Baka sakali, habang nag-iisip tayo kung anong mga dapat uunahin, gagawin, hindi na natatapos ang trabaho, di ba? Kahapon nga, anong oras na ako natapos, di talagang nag-ayos talaga ako sa dining, iniba ko yung ayos para hindi nakaka-bored, di ba? Yan dapat kailangan palitan ng ayos, bago, kasi kung parating yun na lang, nakaka-bored tingnan, parang ayaw mo magstay doon, ganyan. So ngayon, iniba ko.
Ayan, pag ano, ipapakita ko sa inyo yung bago kong ayos ngayon. Ano lang naman, pwede naman ibalik sa dati. Kaya lang, syempre, para maiba lang, para magkaroon ka ng idea kung alin ang kailangan talaga dapat ayusin, yung dati, yung ngayon, o yung sa susunod na <laughs> ayusin ko. Mahilig kasi akong ganun eh. Nasanay kasi ako nung nag-work ako, weekly, nag-change kami ng layout. Imbes na change namin mga layout, mga items, mga ano, damit, sapatos, ganyan. Eh, ito naman gamit. <laughs> Kaya yun, nasanay ako yung weekly, pwede lang talaga, regular na weekly, di talagang iniiba ko yung ayos. Kain po tayo, guys. Ayan, chili, sardines, yan. Alam naman, mahilig tayo sa chili. Kain tayo, guys. Almusal muna tayo. Kahit na umaga-umaga, maanghang ang kinakain. Ewan ko ba, pag nasanay ako nung kumain na gusto ko pag kinakain ako ng ulam o kahit chips na ganyan, gusto ko medyo may pagkahanghang lang, gano'n. Ang arte, no? Pero yan ang talaga talaga. Kasi pag maanghang, medyo nakakagana kumain talaga. Yan, pasensya na guys, medyo maingay. Nandito kasi sa harap ng ano, sa bahay namin. So yung mga alam namin, bahay namin, harap ng highway. So maririnig mo talaga lahat ng mga dumadaan na iba-ibang klase sasakyan. May mga sasakyan, kotse, tricycle, motor, lahat na mga malalaking sasakyan. Yan, pag oras ng pasukan, labasan ng trabaho, kaya sa school, ayan. Makikita mo talaga traffic, maingay, talagang walang tigil ang dumadaan mga sasakyan. Kung hindi ka talaga masasanay, talagang mainis ka sa ingay yan. Siyempre, dahil matagal na tayo, dito tayo talaga nakatira. So, nasanay na tayo, ganyan. So, normal na lang sa atin yun, guys. Ayan. Kaya yan, nung naririnig yung mga sasakyan. Nandito kasi ako sa harap eh, ng gate. Bagong gising, hindi pa nga ako nagsuklay. Hindi naman halata, di ba?
Eh, nandito na rin ako. Eh, sige, sabi ko habang kumakain, magla-live ako. <laughs> Yan, kain po tayo, sabay niyo ako guys. Ayan o, sarap na sinangag talaga. Nakalimutan ko lang lagyan ng garlic, na fried na garlic. Kasi may nabibili na yung naluto na yung garlic na maliliit na nakadurog na talaga. So, para hindi ka na lang magpiprito o gano'n-gano'n, lagay mo na lang sa toppings, gano'n. So, ngayon nakalimutan ko maglagay. Ayan. Eh, okay lang, ba importante eh, may makain ako ng maanghang, di ba? Kailangan inumin namin madalas yung ano, coffee. Kasi madali lumamig kasi nakabukas nga. Tapos nakatutok pa sa aking electric fan, kahit na mini electric fan lang siya maliit. Pero pag nakaharap siya, madali siyang lumamig. Ayan, eh, pag kumain na ako ng kanin, hindi nakakain ng ulit ng kanin niya kasi gusto ko pag isang araw, isang beses lang ako kakain ng kanin. Ang gulo ng buhok natin. Kagabi eh, yung inayos ko sa dining talagang di ko alam kung paano ko ayusin. Gusto ko kasi maiba. So, anong oras na ako natapos. Tapos yung pag-akyat ko talagang pagod na pagod, masakit ang katawan, tigas ng ulo ko talaga, alam naman bawal sa akin yung mabigat na eh, wala kasi magawa, tsaka walang gagawa kundi ang sarili ko lang. Kaya yun. Pero at least sulit naman, nakikita mo yung pinaghirapan mo. Para at least naiba ng pagbaba ko. Pagkapasok ko, wow, parang may wow na ibig sabihin no, iba yung ayos, yung hindi, parang may bago, ganyan. Ngayon, kung nagsawa ka, pwede mo naman ibalik sa dati. Pwede mo naman sa dating ayos, pero ngayon, syempre, para maiba naman. Diba? Sarap. Siyempre nasa can siya, kailangan talagang lutuin, initin yung pagkain pag galing sa delata talaga. Kahit matagal pa yung expiration niya, pero kailangan pa rin iluto, initin.
Kaya ininit ko talaga siya. Hindi ko na siya ginisa, ininit ko na lang siya, linagyan ko ng konting mantika, ganyan. Pero wala nang gisa-gisa talaga, plain lang talaga siya. Ay ano, iba siyang sardinas. So, maanghang na talaga, ngayon ko lang na-try. So, yun. Kaya nakita ko may maanghang. So, yun. Natikman ko nga, masarap nga. <laughs> Para maiba naman, di ba? Wala akong kakain sana akong tinapay, kaya lang wala na ako palang tinapay, naubos na pala yung stock kong tinapay. So, yun. Kanin na muna. Baka sakali, baka mamaya siguro pupunta ako ng palengke. Dapat kahapon pa ako pupunta, kaya lang. So, ang ginawa ko eh, tinuloy ko yung nakaplano na mag-ayos ako sa dining, na ibahin ko yung ano, style, yung ayos. So, doon ako nag-focus. At saka, may hinintay ako na baka darating yung delivery na yung in-order ko. Tapos ngayon, hindi nga dumating siya, pero ngayon baka darating siya itong umaga. So, pag dating niya, sa maaga na lang siya dumating para at least anytime makapunta ako ng palengke, lalo na ngayon wala yung araw, ang ganda ng panahon ngayon, hindi siya mainit ngayon itong araw na ito. So, kapag napaaga yung deliver na yun, at least anytime pwede ako magpunta kahit na lunch o gano'n. Ayan guys, kain tayo guys. Kailangan kasi talaga pumunta kasi una, wala na akong tinapay, alam mo naman. Yun ang kinakain ko, wala na pag late ka natutulog paggabi hanggang sa madaling araw. So yun, kailangan talaga meron akong nakareserba ng tinapay na yun kasi alam naman minsan nakagutom, diba? So nagpapalaman ako ng cheese, gano'n, kahit ano lang, kahit wala, minsan depende kasi sa tinapay, minsan kahit na tinapay walang palaman, okay na masarap siya, ganun. So yun, kailangan talaga na pumunta ako kasi wala na talagang tinapay. Balak sana magtitinapay ako ngayon, nung chinek, wala na pala akong stock na tinapay. At syempre, kailangan ko na yung bumili ng mantika. Alam na, wala na tayong mantika. May konti na lang doon, so kulang talaga. So kailangan talaga habang maganda yung panahon. Kaya yun, kailangan pumunta talaga.
Dito pala ako nagtambay sa harap ng ano namin, bahay, kasi alam naman, dahil hinintay ko yung magde-deliver na yung order ko. Eh, para marinig ko kasi kapag nasa loob ako, hindi ko siya maririnig, lalo na pag tumatawag pa naman sila, ang hina ng boses. Yun, kung hindi talaga, kaya lang talaga nandito ka talaga para marinig mo yung pag tumatawag sila. Minsan naman daw tumatawag sila, hindi sila makakontak. Alam ko tama yun kasi sa loob namin, mahirap pa yung connection. Walang connection pag sa loob, pag tumatawag ka talaga. So yun na, hanggang hindi sila darating, hindi ako makaalis dito sa harap yan. Hintayin ko kasi nakita ko na yung message nila na itong araw na ito ay i-deliver nila. So yun, hinintay ko na lang. So dito muna ako sa harap ng ano namin, bahay namin, para kagad marinig ko kasi syempre, alam naman, baka malitaan pa naman yun. <clears throat> Tsaka syempre pag nasa loob na, alam naman, sa ingay ng mga dumadaan na sasakyan, hindi mo marinig yung mga tumatawag, ganyan. So naisipan ko mag-live habang nandito, naghihintay, nag-aalmusal, ayan. Ayan, samahan niyo ko guys, mag-almusal tayo, kain. Ayan, habang hinihintay ko sa maaga nila para at least maaga din ako mapunta ng palengke. Pag maanghang talagang ulam, ano, napapadami ako ng kanin. Kaya ito, nakalahati ko na siya. Pero hindi na ako kakain niya kasi binabawasan ko ng kanin. Alam naman, kailangan magbawas. Kasi madalas kasi ako hiningal kapag may ginagawa ako. So, ibig sabihin, ano, yung mataba ako, tsaka kailangan magbawas talaga yung ganyan. Hindi maganda yung sobrang, yung timbang na talaga wala sa edad na ganyan. Dapat talaga Bawasan kung alin doon ang alam marami kang kinakain, yun ang bawasan mo. So yun, dati kasi kumakain ako 2 times a day ng kanin. So ang ginagawa ko, isang beses na lang. Kung gusto kumain ng ano, ang tawag doon, ulam, kahit na walang kanin, pinapapak ko na lang. Minsan may tinapay, alam ko tinapay nakakain, parang kanin na rin yan. Pero at least kahit isa lang tinapay nun eh. Yun. Kailangan talagang magbawas dahil mag-reduce. Nakalahati ko. Hindi mapigilan dahil sa maanghang na ano. Siguro mamaya na lang to. Kaya ano, kasi busog na busog na ako. Ang dami ko nakain. Sarap ng coffee talaga na pag galing sa ibang bansa, no? Imported na coffee. Ang layo sa 3 in 1. Siyempre pag ano, no choice tayo. Tsaka yung kaya natin budget, yung 3 in 1, di ba? At least yun, ang kagandahan lang doon, ano lang, nakatimpla na siya talaga. Lagyan mo lang ng mainit na tubig. Hindi katulad nito, yung naka-segregated, yung nakaseparate yung ano, yung coffee mate, coffee sugar, gano'n. So, ang kagandahan doon, pwede mo siyang, ano, yung, ang tawag doon, maintain, ang tawag doon, yung kung gaano coffee ang lalagyan mo, gusto matapang o matabang, o yung coffee mate tsaka yung sugar, yung gano'n, pwede mo siyang bawasan, gano'n. Yan, dapat talaga maubos ko ito para at least gising na gising. <laughs> Ay, naku, talagang buhay nga naman talaga, no? Hindi na natatapos ang trabaho. Pero okay lang, kailangan natin para exercise. Kasi kung hindi ka gagalaw, naku, magkakasakit ka. Walang mangyari sa buhay mo. Wala pa naman tutulong sa'yo kung hindi ang sarili mo. Talaga kaya lang, kaya dapat tiyaga, diba? Para sa sarili naman natin to eh. Lalo yung sitwasyon ngayon, panahon ngayon, iba na ngayon. Hindi naman lahat ng bagay, hindi naman lahat ng tao ay malalapitan mo, may matutulong sa'yo, ganyan-ganyan. So, talagang kumilos ka talaga.
Excuse me. Kaya yun, kung din sa mga paninda ko yan, na nakapag-isip ako na dahil magpapasko na, so linagyan ko ng mga sweet-sweet na ano, kainan. Ayan, tulad nitong ginawa ko. Ito, oh. Yung mga banana chips, ayan. Naubos na yung, ano tawag doon, yung mga ano ko, yung peanut, adobong peanut, adobong mani. <laughs> Pareho din naman pala yun. Ayun, naubos na. So, yan, kaya gusto pumunta ng palengke kasi wala nga mantika. So, kailangan ko talaga bumili para mapagluto ako ng adobong mani. Dapat nga kahapon di ako natuloy kasi sobrang init kahapon. Pangalawa, may ginawa akong ibang trabaho, kaya hindi ako na, dahil sobrang init talaga, grabe. At saka medyo, kunwari nagpinahinga ko yung sarili ko, pero ang ginawa ko, nagtrabaho pa rin ako talaga. Kaya pag nag-enjoy ka, yung gusto mong ginagawa mo, hindi mo maisip yung pagod, yung gano'n, yung imbes na pahinga ka, gusto mo yung kung gumagalaw ka, kumikilos ka talaga, may ginagawa ka talaga. Kaya yun, yung tulad ngayon, ang hinintay ko na lang sana mapaaga yung magde-deliver na yung order ko para at least maaga din ako pupunta sa palengke para makabili ng mantika kasi konti na lang yung mantika, so kulang sa pagluluto sa adobong mani. Kaya mas lalo na na dalawang klase ang luluto ko, yung baka magluluto ako ng isa pa ng ano, yung peanut brittle, yung ganyan. Para maiba, may mapagpipilian sila, diba? Kaya naisip ko ito kasi alam naman, para may halo, lalo na magpapasko, kailangan may maiba, hindi lang mga materyales, yung ganyan. Dapat meron din makain, di ba? Para maiba, may mapipilian sila. Kung kaya mo naman gawin, go, go, go lang tayo, guys. Kahit pabarya-barya lang, basta importante may dumarating na income sa atin kaysa naman sa zero, di ba? Lalo na walang sino magbibigay sa atin, wala. <laughs> Kaya yun ang dapat ang sipag, tiyaga, at saka madiskarte, kahit pabarya-barya lang, yung barya-barya na yun, pag naipon yun, malaking tulong na rin yun, ganun. Kaya yun, naisip ko yung ganyan na minix ko yung mga sa paninda ko yun. So, ang gagawin ko mamaya, yung kung agad ako natapos sa adobo mani, so gagawa ko ng peanut brittle. Ayan, sa mga gustong order dyan, i-PM nyo lang ako, guys. Ayan. Yan. Mix, pwede naman i-mix yun eh, ganyan. Ayan. Yun lang ang buhay ko, guys. Kapag halimbawa wala akong gagawin, meron pa naman, ang dami pa naman trabaho tutusin sa bahay. Kaya lang may mga bagay na kung ano yung importante na lalo mo wala ka ng stock. So kailangan talagang unahin mo yun. Yun kasi pag nagawa na, naluto na yun, at least anytime kung mag-order, naka-ready na yun. Habang naglilinis ka, at least may naka-ready ka na, diba?
Ayan guys, ang buhay natin. Yan, kung hindi tayo kikilos, alam naman panahon, di ba na ngayon mula ng pandemic, nag-iba ng buhay natin, di katulad yung dati talaga. So, di dapat madiskarte ka, ano ka dyan, matyaga, masipag, yung gano'n. Kahit na pabarya, wag mong baliwala yung pabarya-barya na kita. Yan, malaking tulong din yun kasi sa wala kang kinikita, wala kang income na dumarating sa'yo, di ba? Baka kasi ang hirap eh, baka wala ka nang makain, di ba? Ayun. So, yun, kahit na ako nagbabarya-barya lang, ayun, masaya naman ako kasi kahit papaano yun, eh, may kita tayo. Yan. Tiyaga lang guys. Ayan, nandito ako sa maliit na tindahan ngayon. Nag-standby ako habang hinintay ko yung magde-deliver kasi para marinig ko yung tatawag. Alam na pag tumawag yung hina pa naman boses, ganun. Pag tumatawag naman, alam mo na mahina ang signal din sa loob. So, pag nag-message lang sila, so yun, at least may idea ako. Kaya lang, di ko alam kung anong oras sila pupunta yung magde-deliver. So, sana maaga siya para maaga din ako pumunta sa palengke, di ba? Para hindi ako nagmamadali, lalo na ngayon, ang gandang panahon ngayon. So, kahit na anong oras ka pumunta, hindi katulad yung kahapon, grabe ang init. Kahit anong oras na, na ano pa yung araw talaga, grabe talaga. Kaya yung ginawa ko, nagstay ako dito sa bahay, naglinis, ng ganyan, nagayos. Ayan, pero ngayon, kailangan talaga pumunta para at least mapagluto tayo, para at least ano na naman tayo, pandagdag sa tinda natin, di ba? Ayan, para may bago. Alam naman, mga taong gusto nila may bago, ganyan. So, kasi, ang ngayon, ang luluto ko yung wala namang balat, yung adobo. Kasi yung unang ginawa ko, may balat yun. So, para maiba naman, yung walang balat naman, at saka peanut brittle. Yun ang niluluto ko ngayon. Naka-ready na nga ako pang-alis. So, hinintay ko na lang siya na dumating siya para at least makapunta na ako kagad sa palengke. Alam naman, yan ang kailangan natin. Ayan guys, so lumalamig ng kape pala natin. Ayan, oh. Sarap talaga. Lalo na yung ikaw nagtimpla tapos yung gusto mo timpla yung lasa, yung tama pa naman, medyo gusto ko medyo matapang na konti. Dati grabe talaga, sobrang tapang talagang timpla. Kaya lang di rin maganda yun eh. So, ang ginawa ko, binawasan ko ng hindi katulad dati yun, ganyan. Pero yun, masarap pa rin timpla. Iba rin talaga yung coffee na galing sa <gasps> imported talaga, di ba? Wow naman.
Meron naman akong ano, kahit wala akong imported na kape, meron ako yung special na coffee na tinitimpla ko na yung nagbabalance yung pait at saka tamis, yung ganun. Ang sarap nun, kaya lang kung gagawin mo yun, medyo magastos siya kasi kailangan mo ng kape, kailangan mo ng ano, condense, kailangan mo ng milk, yung gano'n. Hindi lang yung condense lang, may milk pa yun. Pero pag tinimpla ko yun, talagang malalasa mo yung tama lang yung balance yung timpla niya, yung pait tsaka yung tamis. Yung tsaka yung ano ba tawag doon, yung gatas niya talaga. Yun ang madalas ko kasi ginagawa nung nandun ako. Pag ano yun, ginagawa ko minsan yun. Kaya minsan may time na namimiss ko yun, yung pagtimpla ko, yung sarili kong timpla ng kape talaga. Pero ngayon, siyempre wala kang time, wala ka nang ano, basta na lang mag 3 in 1 ka na lang, lagay mo na ng mainit tubig, ayun na, yan, diba? Lalo na pag marami kang ginagawa. <coughs> Excuse me, marami kang ginagawa, so yun. Di mo na basta-basta magagawa anytime yun, kaya yun. Yan. Pero pag minsan may time at saka namimiss ko yun, ay ginagawa ko kahit na meron akong 3 in 1 o ay meron akong coffee na binigay nila sa akin, ginagawa ko pa rin. Kasi iba yung lasa kasi yung sarili kong timpla talaga. Masarap talaga yun kasi na-try ko na yun nung nagtimpla ako doon, binigyan ko yung mga kasama ko. Ay, nagustuhan nila, talagang grabe talaga hanggang sa parati nila request nila sa akin. Yan, ako nga, eh, talagang gustong-gusto ko nga itong yung ginagawa, yung tinitimpla ko talaga. Yan nga lang, siyempre magastos yun. Kung madalang lang naman, paminsan-minsan lang naman, why not, diba? Tsaka ikaw naman ang iinom, ikaw naman magtitimpla, sa'yo naman yun. Yun. Sige na guys, hanggang dito na lang guys. Ayan, na-share ko na yung pag-breakfast ko. Abang ko na lang yung magde-deliver sa akin. So dito muna ako. Habang naghihintay ako, maglilinis din ako, magwawalis ako, magpupunas ako, ayusin ko yung mga paninda ko. Siyempre, kailangan din maglinis dito, alam naman, habang naghihintay tayo. Ganun din sa labas, kailangan magwalis din. Kahit na konti lang yung linisin mo, pero kailangan palang maglinis ka talaga. So yun, ang gagawin ko to after my live, ayan, ano nito. Hindi naman live pala, sorry. Itong pag ano ko, upload ko to, ayan, ano ang tawag dito, maglilinis ako dito. Kailangan talagang regular ang paglilinis dito talaga. Alam naman mga damit, kailangan talagang yung alikabok, ganun. Regular talaga yung pangkukuskus, sa pampunas, sa pangwawalis, ganyan.
Yan, ang inaano ko na lang, sana maaga na lang dumating yung magde-deliver para at least maaga din ako mapunta ng palengke kagad-agad. Total naka-ready naman ako. Yeah, so inintay ko na lang siya dumating ng maaga para at least makapagluto na rin ako. Para at least meron ako ng bago na yung dagdag sa tinda ko, paninda ko, yan, para maiba naman, diba? Bye-bye everyone. Thank you sa panonood nyo. Ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe guys. Ayan, para subscribe naman po. Ayan, thank you. Bye-bye. God bless everyone. God bless po sa atin lahat. Bye-bye. Good morning. Coffee. Coffee, coffee. <laughs> Bye.